Naman sa himpilan ng ninety-one point nine F M, ang Marian Radio, Cagayan de Oro City.
C M N Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Muling inaalala ng Armed Forces of the Philippines ang kabayanihan ng mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay upang mabawi ang kapayapaan sa Marawi City sa Lanao del Sur noong nilusob ito ng mga kasapi ng Islamic State Terrorist Group taong twenty seventeen. Isang simultaneous flag-raising ceremony ang ginanap Oktubre twenty sa mga kampo militar sa buong bansa. Ang fourth Infantry Diamond Division dito sa lungsod ng Cagayan de Oro ang naging tagapamahala sa lahat ng operasyon, kasama na ang agarang medical attention sa mga wounded military personnel sa loob ng Camp Evangelista Station Hospital. Sa pangwalong anibersaryo, binasa ni fourth I D Commanding General Michel Aneron Junior ang mensahe ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na nagbigay pugay sa katapangan ng mga kawal at muling nabawi ang kapayapaan sa lugar sa loob lamang ng isang buwan. Sa nasabing Marawi Siege, nasawi ang siyam na raan at dalawampung I S militants, isang daan at anim na limang sundalo at apat na pitong sibilyan. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, C M N Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa ninety-one point nine F M Marian Radio, Cagayan de Oro City.